Hi guys, so we are here at Baguio and kakakain lang namin. Katatapos ko lang din na umakyat kasi kumain kami dito. Wait lang, pakita ko sa inyo. Ito sila. Tapos, kasama ko nga ngayon si Roslyn. Ayan, <laughs> ang aking napakagandang pinsan. So, ayun. Ang nabili ko lang kanina is scarf. Ito siya. Ito suot ko din. Bumili rin ako ng kulay blue. Ayan. Papakita ko na lang siya mamaya. Hi guys, so ito yung inupahan namin bahay. Papakita ko lang sa inyo. Ito yung kwarto namin. Ayan. Ito yung mga gamit ko. Ayan. Ay. Tapos ito yung isa kong bag. Ayan. Ito yung bed ko. Then, ito yung bed nila mama. Dito yung gamit. Yes. CR. Ayan, may shower. Tapos dito, ito yung pangalawang kwarto. Dito sa taas. Ayan. So,
May 5 years kaya akong dala.
Ayusin nyo na kasi.
May ref. Hi, Mimi! <laughs>
Mas kami.
Ayan, showtime.
30 minutes daw, akyatin. Lalakad ka, 30 minutes.
Tapos, ito may mga kubo-kubol. Tapos, pwede daw mag-ihaw. Tapos, ayun yung view. Ayun yung bahay. Ayan. So, ito muna guys. Bye-bye.